Maraming nagtataka kung totoo ang sinasabi ng kapamilya aktor na si Gerald Anderson na wala siyang naramdaman na kung ano sa muling pagsasama nina Julia Barretto at Joshua Garcia sa isang pelikula. Naging usap-usapan kasi ang pagbalik-tambalan ng kanyang kasintahan na si Julia at ng kanyang dating nobyo na si Joshua. Maraming tao ang interesado na malaman kung paano tinanggap ni Gerald ang tagumpay ng pelikula nina Julia at Joshua, na tinawag na Un Happy For You, at na-report na kumita ng 320 milyon sa takilya. Ang mga tagahanga at tagasubaybay ay nagsimulang magtanong kung mayroon bang epekto ito kay Gerald, lalo na't ito ay isang malaking tagumpay sa industriya ng pelikula. Ngunit ayon kay Gerald, wala siyang ibang nararamdaman kundi suporta para kay Julia. Ipinahayag niya na buong puso niyang tinutulungan at sinusuportahan ang kanyang girlfriend sa kanyang pinakabago at matagumpay na proyekto. Anya, wala siyang ibang intensyon kundi ang magbigay ng suporta sa kanyang mahal sa buhay at sa kanyang mga pinili sa propesyon. Sa kabila ng tagumpay ng pelikula at ng muling pagtatambal nina Julia at Joshua, hindi nagpakita ng anumang senyales si Gerald na nagkaroon siya ng selos o hindi magandang pakiramdam. Tinitiyak niyang ang kanyang pagsuporta ay 100% para sa proyekto ni Julia, na nagpapakita ng kanyang buong pagtitiwala at pagmamalasakit sa kanyang relasyon. Marahil ang reaksyon na ito ni Gerald ay nagpapakita ng maturity at respeto sa kanyang bahagi, at pati na rin ng suporta sa mga desisyon ni Julia sa kanyang career. Hindi naman bago ang ganitong uri ng sitwasyon sa industriya ng showbiz, at madalas na ang mga artista ay kailangang magpakatatag at magpakita ng profesionalismo kahit sa mga personal na aspeto ng kanilang buhay. Sa huli, ang mensahe na nais iparating ni Gerald ay ang kahalagahan ng pag-unawa at suporta sa isa't isa sa isang relasyon. Sa kanyang pagpapakita ng ganitong klaseng suporta, nagiging halimbawa siya sa kanyang mga tagahanga at sa industriya kung paano dapat tratuhin ang mga mahal sa buhay, lalo na kapag nahaharap sa mga malalaking pagkakataon sa kanilang karera.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!